Sa ulo ng mga nagbabagang balita, pagkasawi ng top NPA leader na si Myrna Sularte alias Maria Malaya, ikinahina ng grupo. 20 miyembro nito sumuko sa mga line units ng 4ID Caraga regions.
4th ID mariing kinundina ang panununog ng teroristang NPA sa isang pasilidad ng sibilyan sa Bukidnon.
Mga bayaning sundalo binigyang pugay ng 4ID kasabay ng paggunita sa Araw ng Kagitingan.
Mga naaksidenteng sibilyan sa Talakag, Bukidnon, iniligtas ng personnel ng 4th ID.
Mga bagong promote na enlisted personnel ng 4ID hinikayat na panatilihin ang dedikasyon at disiplina sa serbisyo.
Serbisyo ng 4th ID sa pamamagitan ng pagbibigay impormasyon, mas pinalawak pa sa opisyal na pagsisimula ng 4th ID News Bayani Update. Ugnayan ng kasundaluhan at mga media, pinagtibay rin ng dibisyon.
Magandang hapon, Northern Mindanao, Caraga regions at sa buong bansa na nakatutok via Facebook Live.
Pagbabalita hinggil sa kabayanihan ng kasundaluhan at iba pang mga kaganapan sa labas at loob ng dibisyon. Ito ang
4ID News Bayani Update. Narito ang detalye ng ating mga balita. Pagkasawi ng top NPA leader na si Myrna Sularte alias Maria Malaya, ikinahina ng grupo. 20 miyembro nito sumuko sa mga line units ng 4ID sa Caraga regions. Nakatutok sa balita si Kabayaning Jai Hapas.
Noong Pebrero 21, naganap ang unang malaking pagsuko ng pitong NPA sa tropa ng 36th Infantry Battalion, 65th Infantry Battalion at 30th Infantry Battalion. Kabilang sa mga sumuko si Cristal Malaya Sagbigsal o alias Islaw, ang pangunahing leader na nangangasiwa sa kabukiran ng Caraga. Dalawang mababang kalibreng armas ang kanilang isinuko. Samantala nitong nakaraang Marso 24 naman, siyam pang NPA kabilang si Luigi Sagay alias Brosman, kilalang leader ng nasabing squad, ang sumuko sa 29 IB at 36 IB. Kasama ng kanilang pagsuko ang tatlong mataas na kalibre ng armas, ang M16, shotgun at .45 kalibreng pistol, pati na rin anti-personnel mine at iba pang kagamitang pandigma. Sa kabilang banda naman, sumuko si Edgardo Carbonilla alias Dexter, kasama ang dalawang high-powered firearms sa 29 IB. Pagkatapos nito, tatlo pang miyembro ng Communist Terrorist Group, sina Joven Bernadas alias Rajand, Genevieve Perez alias Mercy at Rodelio Mahinay alias Ramon ang sumuko sa 65th IB. Ayon kay Brigadier General Arsenio D.C. Sadural, commander ng 901st Infantry Brigade, ang sunod-sunod na pagsuko ng mga rebelde ay nagpapakita ng pagguho ng puwersa ng nasabing grupo. Dulot na rin ng pagkawala ng liderato at patuloy na pressure mula sa mga operasyong militar, pati na rin ang pagkawala ng suporta mula sa komunidad. Ayon naman kay 4ID Commander Major General Michel B. Anayron Jr., bagamat may mga veterano at batang kadre na handang pamunuan ng grupo at ipagpatuloy ang pamana ni Solarte, ang kanyang pagkamatay ay nagdulot ng malalim na kakulangan sa mga lider, mababang moral at kalituhan sa organisasyon. Ang mga ito ay naging sanhi ng sunod-sunod na pagsuko ng mga miyembro. Sa kabila ng pahayag ng CPP-NPA na magsisilbing inspirasyon ang pagkamatay ni Solarte upang palakasin ang kanilang paglaban, ang katotohanan ay kabaligtaran. Ang mga pagsuko ay nagpapakita ng pagguho ng kanilang puwersa at determinasyon. Napapanahong balita, serbisyo publiko para sa Pilipino. Jay Hapas, 4ID News Bayani Update.
4ID mariing kinundina ang panununog ng teroristang NPA sa isang pasilidad sa Bukidnon. Narito ang report ni Bon Olavides.
Mariing kinundina ng 4th Infantry Division ang ginawang panununog ng teroristang New People's Army sa isang pasilidad na pagmamay-ari ng sibilyan sa Sitio Kalipay, Barangay San Luis, Malitbog, Bukidnon noong Abril 5. Target nito ang isang hindi pa natatapos na building at bodega para sa kamoteng kahoy na pagmamay-ari ng isang King Ragandang Zayas, Nag-iwan ang nasabing panununog ng milyong-milyong halaga ng ari-arian na naabo at naapektuhang kabuhayan. Ayon kay 4th ID Commander Major General Michel Anayron Jr., ang pag-atake ng NPA ay hindi lamang sumira sa isang negosyo, kundi sa kabuhayan ng mga lokal na manggagawa. Salungat anya ito sa isinusulong ng teroristang grupo na kapakanan at kabutihan ng mamamayan.
Binigyang diin ng 4th ID na ang kaduwagang ito ay walang lugar sa mga komunidad sa Bukidnon na walang ibang hangad kung hindi ang kapayapaan. Nagpapakita anya ang naturang aksyon sa kabiguan ng NPA na igalang ang karapatang pantao ng bawat mamamayan.
Sa ngayon, patuloy ang pursuit operation ng kasundaluhan laban sa mga sospek upang mapanagot ito sa batas. Napapanahong balita, serbisyo publiko para sa Pilipino. Bon Olavides, 4ID News, Bayani Update.
Mga bayaning sundalo binigyang pugay ng 4ID kasabay ng paggunita sa Araw ng Kagitingan. Sa report, narito si Kabayaning Ella Rivera.
Sa isang tahimik at marangal na seremonya, binigyang pugay ng 4th Infantry Diamond Division ang mga bayaning Pilipino sa digmaan. Ito'y bilang paggunita sa ika-82 anibersaryo ng Araw ng Kagitingan kasama ang lokal na pamahalaan ng Cagayan de Oro City at iba pang ahensya ng pamahalaan na ginanap sa Community Amphitheater, Burgos Corner RN Abelhuela Street, Cagayan de Oro City noong Abril 9. Pinangunahan ni 4ID Commander Major General Michel B. Anayron Jr. ang naturang seremonya na may wreath laying bilang tanda ng paggalang at pasasalamat sa mga nagbuwis ng buhay para sa kalayaan ng ating bansa. Ito ay nagpapaalala sa kanilang sakripisyo at sa kanilang di matatawarang kontribusyon sa ating kasaysayan. Sa isang mensahe, binigyang diin ni Major General Anayron Jr. ang kahalagahan ng pagkilala sa mga sakripisyo ng mga bayani. Hinimok niya ang kasundaluhan na panatilihin ang kanilang legasiya sa pamamagitan ng pagtatanggol sa mga komunidad at pagpapanatili ng kapayapaan at kalayaan. Hinimok din nito ang bawat Pilipino na gawing inspirasyon ang katapangan ng mga sundalo. Sa anumang hamon ng buhay, sana'y manatiling nagkakaisa at marangal tayo tulad ng ipinakita sa atin ng ating mga bayani. Ang seremonya ay isang paalala sa lahat na ang kalayaan ng bansa ay hindi basta-basta na nakakamit. Ito ay bunga ng pagsisikap at sakripisyo ng mga bayaning Pilipino. Dapat nating panatilihin ang kanilang alaala at patuloy na ipaglaban ang ating bansa. Napapanahong balita, serbisyo publiko para sa Pilipino. Ella Rivera, 4ID News, Bayani Update.
Antabayanan ang iba pang mga balita matapos ang iilang mga paalala.
The 50th Infantry D. Manlupig Battalion brings you to the Mount Balatukan hiking for a cause.
Nestled in the heart of Misamis Oriental, Mount Balatukan stands as a testament to strength, resilience, and beauty. A mountain not just of stunning landscapes, but of stories. Stories of challenges faced, of battles fought, and of communities uniting to reclaim their future. Mount Balatukan Hiking for a Cause. Register now. Together, we rise.
Nagbabalik ang inyong 4ID News Bayani Update. Sa dagdag pa na balita, mga naaksidenteng sibilyan sa Talakag, Bukidnon iniligtas ng mga personnel ng Forward Support Medical Company ng Service Support Battalion at 36 IB ng 4ID. Narito ang report.
Kaagad nilapatan ng first aid ng mga tropa ng Forward Support Medical Company ng Service Support Battalion kasama ang 36th Infantry Battalion ng 4th Infantry Division ang dalawang sugatang sibilyan na nasangkot sa aksidente sa kalsada sa Dominorog, Talakag, Bukidnon noong Abril 10. Ayon kay Major Vanessa Olarve, kaagad nilang nirespondihan ang nasabing pangyayari na malapit lang din sa kampo ng 4th Installation Management Battalion.
Yung time na magpo-pull out na yung mga troops from the BACP, so ready to pull out na, and the same goes with us sa medical company ng Service Support Battalion at as well as yung mga kasamahan din namin na sa Combat Service Support. About 1,300, may pumunta sa aming sundalo at nag-seek sila ng help sa amin sa medical. So without second thought, diretso po namin pinuntahan ng pasyente aboard ng aming ambulance para tumulong doon sa biktima ng aksidente, which is sa harap lang ng IMB.
Nagtamo ng sugat sa paa ang driver na si Randel Mangilimutan habang nagkaroon din ng injury sa paa ang pasahero nitong si Rogelio Daez.
Kaagad din silang dinala sa Bukidnon Provincial Hospital sa bayan ng Kalilangan upang magamot. Binigyang diin ni SSBN Acting Commanding Officer Lieutenant Colonel Milner Taglinaw na kasama sa tungkulin ng kanilang unit na pangalagaan at suportahan ang buhay ng mga sibilyan lalo na sa panahon ng emerhensya.
The instance portrays that the armed forces of the Philippines are not just defenders of peace, but we are also guardians of life. So our services extends beyond the call of duty. So we stand ready to help those who are in need, regardless of their background, whether soldiers or civilians. We serve with compassion, with care, and with utmost commitment for the good of humanity.
Ang agarang aksyon ng kasundaluhan ay nagpapakita sa dedikasyon ng 4th ID sa misyon nito, ang masigurong maproteksyonan ang mga mamamayan at kapakanan ng bawat komunidad na pinagsisilbihan nito. Napapanahong balita, serbisyo publiko para sa Pilipino. Bon Olavides, 4ID News, Bayani Update.
Samantala, hinikayat ni 4th ID Commander Major General Michelle Anaron Jr. ang mga bagong promote na personnel ng 4th ID na panatilihin ang dedikasyon at disiplina sa serbisyo. Kasabay ng isinagawang donning of rank ceremony dito sa Camp Evangelista Patag, Cagayan de Oro City noong Abril 7. Umabot sa 433 na enlisted personnel ang ginawaran ng kanilang bagong ranggo sa buong 4th ID. 22 ang na-assign dito sa dibisyon kung saan nagkaroon ng donning of ranks kasabay ng isinagawang flag raising ceremony. Kinabibilangan ito ng 10 Master Sergeant, 2 Staff Sergeant, 7 Sergeant at 3 Corporal. Sa brigades at battalions naman, nasa 411 ang na-promote na kinabibilangan ng 32 Master Sergeant, 2 Technical Sergeant, 77 ang Staff Sergeant, 217 ang Sergeant, habang 83 ang Corporal. Ayon kay Major General Anaron, ang bagong ranggo ay may kaakibat na dagdag na responsibilidad. Hinikayat din niya ang mga ito na maging magandang ehemplo sa kanilang paglilingkod sa bayan at ipagpatuloy ang kanilang determinasyon habang ginagampanan ang kanilang misyon.
Itinalaga ng 4th Infantry Division ang mga bagong pinuno ng Office of the Assistant Chief of Staff for Operations or OG3, Office of the Assistant Chief of Staff for Financial Management OG10, at Division CAFGU Active Auxiliary Affairs Office sa isinagawang Joint Change of Command Office ceremony noong Abril 8. Opisyal na umupo sa katungkulang bilang bagong G3 si Colonel Sandy Maharocon na dating Chief ng Office of the Assistant Chief of Staff for Financial Management. Samantala, itinalaga naman si Major Crystalline U. Briñas.
Bilang Acting G10. Miyembro siya ng Officer Candidate Course 2008 at dati rin siyang Deputy G10. Maliban pa rito, umupo naman bilang bagong chief ng DCAO si Colonel Noel C. Calimlim. Pinalitan niya si Lieutenant Colonel Jelson D. Buyukan na ma-assign sa 403rd Infantry Brigade sa Bukidnon. Malaki ang pasasalamat ni 4ID Commander Major General Michel Anayron Jr. sa mga bagong namuno sa nasabing mga opisina dahil sa hindi matatawarang pagganap sa kanilang mga tungkulin, habang nagpahayag din ng mga kumpiyansa sa abilidad sa mga bagong talagang opisyal na magiging malaki ang kontribusyon nito sa mga adhikain ng division.
Dagdag pa na balita, serbisyo ng 4th ID sa pamamagitan ng pagbibigay impormasyon, mas pinalawak pa sa opisyal na pagsisimula ng 4th ID News Bayani Update. Ugnayan ng kasundaluhan at mga media pinagtibay rin ng dibisyon. Nakatutok sa balita si Kabayaning Jai Hapas.
Opisyal na inilunsad ng 4th Infantry Diamond Division sa pamamagitan ng Division Public Affairs Office ang 4ID News Bayani Update. Ito ay pangunahing plataporma sa pagbibigay balita at impormasyon kung saan ginanap sa 4ID Camp Evangelista, Patag, Cagayan de Oro City. Pinangunahan ni Major General Michel B. Anayron Jr., Commander ng 4th Infantry Diamond Division, ang seremonya sa pamamagitan ng isang ribbon cutting sa Division Public Affairs Office na nagsilbing hudyat ng opisyal na pagbubukas ng nasabing programa. Kasunod nito, ipinalabas ang kauna-unahang episode ng 4ID News Bayani Updates na layuning maghatid ng napapanahon at makabuluhang balita hinggil sa mga operasyon, proyekto at tagumpay ng 4ID. Tampok din sa nasabing aktibidad ang media meet and greet na dinaluhan ng mga media mula sa iba't ibang lokal at regional na mga outlets. Sa pagtatapos ng programa, nagdaos ng tradisyonal na boodle fight na sumisimbolo sa matibay na samahan at pagkakaisa ng 4ID at ng mga miyembro ng media sa adhikain ng katotohanan at serbisyo publiko. Pahayag naman ni 4ID Commander Major General Michel B. Anayron Jr. ang kahalagahan ng tapat at maagap na komunikasyon sa publiko, lalo na sa mga usaping may kinalaman sa kapayapaan at seguridad sa mga rehiyon ng Northern Mindanao at Caraga regions. Anya, ang paglulunsad ng Bayani Updates at ang pakikipag-ugnayan sa media ay nagpapakita ng paninindigan ng 4ID sa pagpapatatag ng ugnayan nito sa mga katuwang sa pamamahayag. Ang inisyatibong ito ay patuloy na dedikasyon ng 4ID sa mas malawak at mas epektibong pagpapalaganap ng impormasyon. Gayon din sa pagpapatibay ng ugnayan sa mga stakeholders bilang bahagi ng misyon nitong panatilihin ang kapayapaan at seguridad sa nasasakupan nito. Napapanahong balita, serbisyo publiko para sa Pilipino. Jay Hapas, 4ID News, Bayani Update.
At yan ang mga nagbabagang balita ngayong linggo. Para sa karagdagang news update, i-follow nyo lang ang aming social media accounts na naka-flash sa inyong mga screens.
Sa ngalan ng buong pwersa ng Division Public Affairs Office, 4th Infantry Diamond Division, Philippine Army, ito ang inyong mga kabayaning Ajeline Falyar
Patrick Martinez na nagpapaalalang kahit nasaan man kayo, mahirap man o malayo ang tatahaking landas, walang malayo sa puso ng sundalo.
Walang malayo sa puso ng sundalo.